So ayan guys, so for today's video, is papakita ko po sa inyo yung aming kuha po. So naghati po kami ng dalawang grupo. <laughs> Yung isang grupo po ay andun po sa may sapa sila, no, kung saan nang ano po sila, nagtrap po sila ng mga uwang mga kasyowing, yung ulang. Tapos yung kami naman ay nanguha po kami ng ano, nukos, no mga kasyowing, ano natawag din sa Tagalog is ano ba yung tawag nun? Pusit, ano, ito po yung gamit ko, no, kung saan nakakahuli iyan ng dalawang piraso mga kasyowing. So kung bago lang po kayo sa aking channel, ay huwag niyo po kalimutan mag-subscribe at click ng notification bell, i-bell niyo na para update kayo lagi sa mga bago kong upload na video. So ayan guys, ayan, titingnan po natin ang na marami po silang huli na ano, no, na hipon o ulang. Tapos ito naman yung sa aking huli na pusit, dalawa po. So ayan guys, ay sila po ang mga nang trap po ng hipon or ulang mga kasyowing. So marami din po sila na pumunta po sa sapa, no, kahit gabi po kasi yan. Kasi hapon pa yan, ay inilalagay na yung trap doon. Tapos babalikan pag gabi. So yan po yung huli nila, marami po. So ito naman yung sa akin yung pusit, no. Yung ginagamit ko po ay itong ulang-ulang, no. Kumbaga kahoy lang iyan. Tapos ginawang parang ulang. Kaya ayun, akala ng pusit ay ulang. Kaya nahuli sila. So ito naman ang gagawin dito sa ulang mga kasyowing, no? Nagkayod po sila ng niyog upang gataan po ito.
Ay, di tayo, mga animal.
So ito po ang gamit ko mga kasyowing, no? Yung ulang-ulang, yung hipon kunwari. Pero kahoy lang po itong kahoy lang po ito mga kasyowing, no? Ginagawa pong ulang-ulang para po malito, no? Pang mahuli po yung pusit. So hinihila-hila mo lang doon sa dagat. Nakasakay ka po ng bangka, inihila mo ito. Tapos ayun, pag makita nila yan, kakainin po nila. So yan, nangyari sa kanila, nahuli at makain talaga. So yung mga kasyowing, ayan po yung ginagawa po ng mga kabataan, no, sa kanilang huli na ulang, may halo po yung palaka mga kasyowing. So ayan po, oh, sinangag na po nila upang maya-maya po ay lagyan po ng gata yan. So talagang sipag lang talaga mga kabataan para tayo'y makakain, no? Pag hindi kayo nagsipag, hindi kayo makakain ng masarap na ganito.
No? Sino ba naman ang na hindi kakain ito dahil sa napakasarap ng hipon, no? Fresh na fresh dahil kakukuha lang ito at mayroon pang kasamang palaka. Oh, di ba? Oh, sige, laban lang mga boys na haluin mo ng haluin yan para maya-maya ay lagyan na natin ng gata. So, ayan guys, ay pwede nang lagyan ng gata. So lagyan na lang ng gata yan. So yung una pong gata ang lalagay natin, no? Yung talagang yung tinatawag nilang ispiso, no? Ay, isunod po natin yan maya-maya. So ayan, siyempre meron pong assistant yan dahil hindi mahirapan po talaga magbuhos ng gata yung kung ikaw lang mag-isa. So ayan po, ako lang naka-video niyan mga kasyo. Ako lang po nag-video sa kanila mga kasyowing dahil sila siyempre sila, kanila po yan. <laughs> Sila po nakakuha niyan kaya sila po nagluluto, no? Ako lang po taga-video sa kanila. At siyempre kami lahat nakakain yan. O, di ba? So finally mga kasyowing, ayan, luto na po. Oh, ready na po yan. Naka-ready na po yan sa misa. So ayan, tinatawag na po yung mga kasamahan upang umpisahan na po ang bakbakan, no? Umpisahan na po ang kub-kub kub-kub ng mga barako, no? Umpisahan na po ang kainan mga kasyowing. So ayan guys, ayan po, ayan, nagkainan na po ang mga kabataan, no? Nagkainan na po yung mga barako, no? Kob-kob guys. <laughs> Ayan na, kainan na. Ano pa hinihintay natin? Tara, let's go guys. Ating tikman po yung sabaw ng ulang tsaka may palaka. So ayan, ano pa hinihintay natin? Let's go. So ayan guys, ayan, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang panunood at walang sawa pong sumuporta po sa lahat po ng mga video ko mga kasyowing. So kung sana po ay abangan nyo po lahat ang mga bago kong upload na video mga kasyowing. So ayan mga kasyowing, maraming maraming salamat po. Thank you for watching. Bye bye.